Hindi sapat ang tunog, dapat dumagundong ang langit at lupa dahil ang isang malaking, nagniningning na gintong bola ng liwanag, parang araw, ay papunta sa ulo ni Ye Junlin na may lakas na kayang burahin ang buong isla sa isang iglap. Ngunit sa sandaling iyon, agad na tumugon ang sistema, ding. Natukoy ng sistema ang isang kalaban sa Early Tribulation Realm. Inilunsad ang epekto ng saktan mo ako, magle-level up ako. Libreng upgrade package sa Middle Tribulation Realm. Congratulations! Agad na nagliwanag ang buong katawan ni Ye Junlin, tulad ng isang estatwa ng Diyos na bagong kinuskos, na may murang, makinis na balat na kasing puti ng jade na bagong bleach. Ang kanyang puting buhok ay sumasayaw, at ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang naglalaman ng buong Milky Way. Si Hong Chenye sa tabi niya ay tila nabibingi dahil sa ingay. Ano yon? Bakit isa na rin siyang Immortality Realm Cultivator? Nagpapanggap lang ba siyang tanga kanina? Bago pa siya makapag-react, umisi na si Ye Junlin at binigkas ang apat na salita na parang sinampal ang kanyang kalaban, ilang kasanayang walang silbi. Ang kanyang mga kilos at diskarte ay walang saysay. Akala mo kaya mong sunugin ang aking pundasyon? Umuwi ka at mag-aral ulit ng 3 taon. Sa isang pitik ng kanyang daliri, isang beses lang, at ang napakalaking bola ng liwanag, kasing laki ng pangalawang araw, ay naitaboy. Nanlaki ang mga mata ni Kuyang Immortality Realm, gustong sabihin ang iina, ngunit napigilan. Pagkatapos, ang bola ay lumipad pabalik sa kalangitan at sumabog na parang nabuksan ang takip ng universo. Ang enerhiya na nagmumula dito ay napakainit na kahit ang langit at lupa ay huminga ng malalim. Ang mga mahihinang cultivator ay nanghina, ang mga ibon ay naligaw ng landas, at ang lumulutang na isla ay umuga na parang sumasayaw sa isang collective jumping game. Ang pinakamasakit ay si Kuyang, na ang gintong buhok ay nagsiliparan na parang sinusunog na dayami, at ang kanyang mukha ay mas maputi pa sa dingding ng isang morgue. Ang ama at anak ni Xui ay nanginginig ang mga kamay na parang nalason, hindi alam kung anong estado ang kanilang pinagdadaanan, bahagyang pagkatakot, pagkalito, kapaitan, pagmamataas, at kaunting gusto ng umiyak. Immortality Realm. Isa na siyang Immortality Realm Cultivator. Oh enly God! Ano ba to? Si Xu Chenyi naman ay nawala na. Mula pagkabata, nagtiwala siya dahil nasa likod niya ang kanyang lolo bilang isang Immortality Realm Cultivator.
Akala niya nakatayo siya sa itaas ng lahat, walang kapantay ang kanyang kayabangan. Ngunit lumalabas na isa lang pala siyang background para daanan siya. Hindi na kailangang sabihin pa para sa mga panauhin, ang kanilang mga mukha ay nabaluktot at ang kanilang mga bibig ay nakanganga na parang mga isdang napadpad sa pampang, ang kanilang mga lalamunan ay parang may nakabara na bato. Uulo. Si Ye Junlin ay isang tunay na Immortality Realm Cultivator. Hindi nakapagtataka na binatikos niya ang mga tao na parang nakahitit siya ng mga ninuno sa loob ng maraming henerasyon, hindi natatakot sa sinuman. Kaya pala matagal ng Immortality Realm Cultivator si Ye Junlin, ngunit gumaganap siya ng napakahusay, nagpapanggap na isang mahusay na kaharian ng pagtawid upang lituhin ang Yuhua sekta at magtungo sa kanilang kamatayan. Sa sandaling ito, lumitaw ang isang gintong figura, ang kanyang buhok ay magulo na parang hinampas ng buhawi, at ang kanyang mga mata ay nagniningas na parang malapit ng sumabog sa apoy. Nanginginig ang buong katawan ni Kuyang Immortality Realm, at ang kanyang puso ay tumitibok na parang tambol. Ito ay isang panloloko, tama ba? Nagtatago ka lang ng mga baraha, nagpapanggap. Narinig ko na niloloko ang sekta, kaya sabik akong bumawi ng karangalan at balak kong magpakawala ng ilang atake para maibsan ang pangangati ko. Sa kasamaang palad, nabawi ako. Sobra akong nagalit na hindi ko na kinaya. Galit na galit na sigaw ni Kuyang, napakakapal ng mukha. Isa ka ng Immortality Realm Cultivator, pero nagkukunwari ka pa ring itago ang iyong paglilinang. Nagdadaya ka. Dahil sa paglalaro mo ng ganyan, napahiya kaming lahat. Si Ye Junlin naman ay nakatayo pa rin doon, ang kanyang mukha ay payapa at walang kasalanan. Sinong nag-utos sa iyong magsimula ng gulo? Ngayon na naitaboy ka na, nagrereklamo ka pa rin. Sakit ka sa ulo na gusto mong apihin ang iba, pero ngayon ikaw ang inaapi. Umiiyak ka na ngayon? Ang tawag dito ay kapag matanda ka na, dapat mong tanggapin ito. Pero kaka-level up ko lang, Lolo. Kanina mahusay na kaharian ng pagtawid pa ako. Gusto mong sumumpa? CJ. Nanlaki ang mga mata ni Kuyang Immortality Realm na parang malapit ng lumuwa at umuusok ang kanyang ulo. Nasasabi mo pa yan? Akala mo ba 3 taong gulang ako na madaling maloko? Hindi pa ako nakakita ng sinungaling na kasing garapal nito. Tumikhim si Ye Junlin at sinabi ang isang bagay na labis, kung ayaw mong maniwala, huwag. Hindi kita pinipilit.
Hindi na nagsalita pa si Kuyang. Sumigaw siya ng nakabibingi at ikinuyom ang isang atake na may gintong liwanag, na may kasamang bola ng enerhiya na napakainit na amoy ng pagkasunog sa hangin. Samantala, si Ye Junlin ay nakatayo pa rin na magkakrus ang mga braso, hindi umiiwas, hindi gumagalaw, at hindi man lang pinapansin ang alikabok sa kanyang balikat. Ngumisi pa nga siya na nagpapakita ng pangungutya. Sige, atake ka. Panonoorin ko. Si Kuyang ay tila nagpapakawala ng isang kombo sa kalangitan, na sumabog na parang paputok sa bagong taon. Kumalat ang liwanag, ang mga agos ng hangin ay gumulo sa lahat ng direksyon. Nang maramdaman ang puwersa, pinagpawisan din ng malamig si Xu Family Patriarch na nakatayo sa malayo. Paano ito posible? Pareho kaming nasa early tribulation realm, ngunit bakit siya parang isang Diyos at ako ay parang isang nagpapabuti na cultivator? Kung matamaan ako ng atake na yon, deads na ako. Humangin ka lang ngayon. Tignan natin kung kaya mo pang magbiro kapag pinabagsak ka ni Kuyang at pinalo ka hanggang sa mamatay. Pagkaraan ng isang segundo, nanlaki ang mga mata ni Xu Family Patriarch na parang malapit nang lumabas dahil nawala ang usok at liwanag, ngunit si Ye Junlin ay nakatayo pa rin doon, hindi gusot ang damit, hindi gulo ang buhok, at hindi gumalaw ang mga paa. Tanging isang ngiti na nagsasabing, alam ko na, ang nakaguhit sa kanyang mukha. Sinabi pa nga niya ang isang bagay na nakakabaliw, paumanhin, hindi sapat ang iyong atake. Hindi ako nasaktan. Lumabas na mayroon siyang immortal na dominating physique decisive, kasama ang paglilinang na nangingibabaw sa ulo, at gusto niyang basagin ang depensa ng kanyang katawan ng walang anumang lohika. Sa ganitong paraan, maaari lamang silang managinip ng gising. Si Kuyang Immortality Realm ay nakatayo doon na ang kanyang mukha ay berde at lila. Pagkatapos ay nagngangalit siya at inilabas ang kanyang kayamanan, ang araw na bilog, kahit na ito ang pinakamababang baitang ng mahiwagang kayamanan. Ito pa rin ay sapat na upang pahirapan ang isang grupo ng Late Tribulation Realm Cultivators kung hindi sila mag-ingat. Pagkatapos, sumigaw si Kuyang, ito ang kayamanan ng sekta na nagmula sa aking puso at kaluluwa. Gusto kong makita kung gaano kakatigas. O mahuhulog ang iyong mga buto. Sa isang kisap mata, ang araw na bilog ay nagliwanag na parang araw, umiikot na parang lagari patungo kay Ye Junlin. Ngunit ngumisi lang si Ye Junlin. Halika, sino ang natatakot?
Pagkatapos ay palihim niyang ginamit ang immortal na dominating physique decisive sa pinakamataas na antas nito. Ang puting gintong lakas ay tumaas na parang tsunami, na tumama ng diretsyo sa kalangitan na parang kailangang umiwas ang langit at lupa. Pagkatapos, itinaas lang niya ang kanyang kamay para pigilan ang atake. Sumigaw si Kuyang Immortality Realm na parang sinaksak, ang kanyang mga ugat ay lumabas sa kanyang balat. Hindi ako naniniwala na kaya mong pigilan yan. Agad na nagliwanag muli ang araw na bilog ng husto. Sa pagkakataong ito, hindi na ito magalang, gamit ang lahat ng kapangyarihan nito, na sumisikat ng husto na ang buhok ng mga cultivator na malapit doon ay halos masunog. Akala niya kung ano ang mangyayari, ngunit hinawakan lang ni Ye Junlin. Hinawakan pa nga niya ito ng mahigpit na gumulong ang araw na bilog ng malakas na nagbabantang masira, ngunit ang kanyang kamay ay hindi napunit, hindi nasunog, at hindi gumalaw. Sixu Family Patriarch na nanonood ay natigilan, nalalaki ang mga mata at nakanganga na parang nakakita siya ng ninuno ng dahilan. Ha? Paano niya hinawakan ang mahiwagang kayamanan ng kamay lang niya? Siguradong hindi tao ang taong ito. Siguradong isang variant siya ng isang sinaunang mabangis na hayop na nakabalatkayo bilang isang cool na binata. Nakatayo si Kuyang Immortality Realm na nakatulala, gustong magmura ngunit walang lumabas na salita. Paano nangyari ito? Sa sandaling ito, huminga si Ye Junlin at nagpakawala ng mapangahas ng ngiti, hindi maitago ang pagmamahal sa sarili. Ganyan ako katigas. Ano ang magagawa mo? Hindi ako nagsasanay hanggang dito para makapagpigil ng mga atake at maglaro lang. Kung naiinggit ka, tanggapin mo na lang. Pagkatapos ay ikinuyom niya ang kanyang lakas at sinuntok ang umiikot na bilog. Si Kuyang ay galit na halos umuusok ang buong katawan niya, ang kanyang mga mata ay pula sa galit, at ang kanyang nakamamatay na intensyon ay tumaas. Ye Junlin, hindi ako titigil hanggang hindi ka namamatay. Pagkatapos, ang kanyang balat ay lumitaw na may pilak na mga linya, ang buong katawan niya ay lumiwanag na parang nakalibing sa mga li. Ang kanyang momentum ay tumaas na tila malapit na siyang mawala at umakyat sa langit. Si Ye Junlin naman ay nakangiti. Ah, parang nakita ko na ang trick na to, tama, ang Feather Ascension Decisive. Ano ang tawag dito? Sa pagkarinig nito, nanlaki ang mga mata ni Kuyang at bumuhos ang dugo sa kanyang utak. Tumahimik ka! Huwag mong lapastanganin ang lihim na pamamaraan ng aming mga ninuno sa Yuhua Sekta. Tawagin mo ito sa tamang pangalan, hindi ganoon. Pagkatapos, muling gumulong ang biyong.
Sa pagkakataong ito, hindi na ito isang bilog, ngunit nahati sa libu-libong ilusyon na umiikot na parang ipo-ipo ng liwanag, na tinatakpan si Ye Junlin na parang gusto siyang gawing pulp. Sa ngayon, hindi na nagbibiro si Ye Junlin. Seryoso ang kanyang mga mata. Iwinagayway niya ang kanyang kamay at ipinakita ang selyo ng tao. Sa sandaling lumitaw ang trick na ito, nag-iba ang isang bahagi ng kalangitan, at maraming ilusyon ng biyong ang nabasag na parang salamin na tinamaan ng martilyo. Sumabog ang liwanag at gumulo ang espiritual na enerhiya. Hindi pa tapos, ang isa pa niyang kamay ay libre at itinatak sa lugar kung saan nakatayo si Kuyang. Gayunpaman, hindi umatras si Kuyang, ang kanyang dugo ay dumaloy at ang kanyang aura ay nawasak. Huwag kang mangarap. Nang magkaaway ang dalawang puwersa, nagapi at nawasak ang selyo ng tao. Sa huli, ginamit niya ang lahat upang maglaro. Si Jury Fenchen ang trick na nagbabanta sa buhay. Ginamit niya ang kanyang buhay para sunugin ang kapangyarihan. Sa isang kisap mata, lumitaw ang siyam na bilog ng ginintuang araw na nakakross sa espasyo, na nagpahirap sa buong lumulutang na isla. Ang ilaw na nagmumula dito ay mainit na gusto nitong balatan at sunugin ang parehong kaluluwa at espiritu. Nagsimulang umuusok ang mga naninirahan sa isla, at ang mga panauhin ay napinsala at nanghina, desperadong naglalabas ng lahat ng kanilang magic treasure sa desperasyon. Ah, iligtas niyo ako! Ina! Nasusunog na ako hanggang sa ikatlong layer. Sa sandaling ito, nakatayo si Ye Junlin, ang kanyang mukha ay hindi nakangiti o seryoso. Ang kanyang mga mata ay nakatutok na tinitignan ang mga ito. Tignan mong mabuti. Pagkatapos ay dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang kamay at tumawag ng isang limang kulay na bola. Sa sandaling lumitaw ito, ang liwanag ay sumilaw na parang isang mataas na beam na headlight na hindi na kailangang i-adjust ang kulay. Si Kuyang Immortality Realm ay nakatayo doon, ang kanyang mukha ay namutla at nakahanda na. Ngayon, mamamatay ka o magtatala ako ng mga numero. Sinabi niya ito at ginawa niya ito, itinutulak ang buong hanay ng Jiu Lunjin Guang pababa na parang gustong durugin ang kanyang kalaban sa mga mumo. Ngunit hindi natakot si Ye Junlin. Binaliktad niya ang limang kulay at ibinalik ito. Pagkatapos, ang limang kulay na bola ng liwanag ay nag-crash sa isa't isa, ngunit nilamon ng bola ni Ye Junlin ang isa nang hindi naiiwan ang anumang nalalabi, nilalamon ang parehong espiritu at ang paggalang sa sarili ni Kuyang Immortality Realm. Pagkatapos ng lahat ng ito, gumawa si Ye Junlin ng napakaasin na pangungutya, sa tingin mo karapat-dapat kang lumaban sa akin? Nang makita ni Kuyang ang eksenang ito, nanigas siya na parang na short circuit.
Tapos na. Hindi alam kung anong nerve ang nasaktan, ngunit bigla siyang tumawa ng parang baliw. Hindi ito ay peke. Lahat ay peke. Sa huli, hindi na kailangan ng kahit sino na ipahayag ang resulta dahil sa mga mata ng mga kumakain ng melon na nanlalaki ang mga mata sa pagkabigla. Si Kuyang ay nilamon ng limang kulay na liwanag na parang hindi pa ito nag-iwan ng senyales ng buhay. Nang makita ang isang Immortality Realm Cultivator na natalo na parang hindi pa ito umiiral, si Hong Tianye ay halatang natakot. Hindi niya pwedeng hamunin si Ye Junlin dahil kapag umatake siya, tanging ang kanyang katawan ang maiiwan, at ang kanyang kaluluwa ay magbabakasyon na ng matagal. Sa sandaling ito, kalmadong nagsuot si Ye Junlin ng salamin sa mata at tumawa ng mahaba na puno ng panghihinayang. Yinan, sa huli ay hindi ito nakakasilaw. Pagkatapos ay bahagya niyang tinitignan si Xu Family Patriarch na nabigla. Sinabi ko na. Ikaw na ang susunod. Ang kanyang kaluluwa ay lumipad sa kanyang katawan. Si Xu Family Patriarch ay agad na sumigaw, Ye Immortality Realm. Nagpapasalamat ako sa iyo, tunay na nagpapasalamat. Lumitaw si Ye Junlin sa tabi niya na parang isang multo, tinapik ang kanyang balikat at nagtanong, ang maliit na Xu na ito, mayroon ka bang opinyon sa ginawa kong pagtanggap ng disipulo kanina? Nang marinig ito ni Xu Family Patriarch, nanigas ang kanyang katawan, nanlalaki ang mga mata, namumutla ang mga labi, at ang kanyang dila ay nagulong ng ilang beses bago niya sabihin, Ye Immortality Realm, hindi ako nangangahas. Kung gusto mo, dalhin mo sila. Ngunit hindi papayag si Ye Junlin na palampasin ito. Ikunuyom niya ang balikat ng matanda, na tumunog ng malakas, at alam ni Xu Family Patriarch ang tama at masunuring tiniis ang hampas. Ah! Ye Immortality Realm, patawarin mo ako. Masakit. Hindi ko na kaya. Hindi nagmadali si Ye Junlin, ngunit dahan-dahan niyang sinabi ang bawat salita, ang aking disipulo, si Li Wuji, ay inaapin niyong mga tao hanggang sa namimilipit ang kanyang mukha. Ako bilang kanyang master ay dapat tumulong sa kanya na maghiganti. Sa tingin mo ba makatwiran? Ito. Agad na lumuhod si Xu Family Patriarch, ang kanyang boses ay nanginginig na parang malapit ng umiyak, napakamakatwiran. Napakamakatwiran. Gusto lang malaman kung paano ito gustong harapin ni Immortality Realm. At pagkatapos ay nahulog ang sagot mula kay Ye Junlin na parang isang bato na dumidiin sa kanyang ulo, gusto kong personal mong katayin ang lahat ng miyembro ng pamilya Xu dito. Sa pagkarinig ng kahilingang ito, umiikot ang utak